Papayag ako na dito kayo titira, pero sa isang kondisyon, babantayan kayo ni Nob.
Hello, sir.
Ah, uh, hello Nob, napatawag ka.
Narinig ko po si Sir Chris may kausap.
Hoy!
Ikaw, di mo ako kilala, ah. Kung gaano kabait yung kapatid ko sa'yo, ganun ako kagago. Tutumba kita. Huwag kang mag-alala. Pati magulang mo dadamay ko.
Katabi mo ba sila?
Ah, sir, parang masarap pong mag-adobong baboy ngayon. Ma'am, sir, dito muna po kayo.
Bilisan mo.
Hintayin niyo na lang po dito si sir.
Bagal. Huwag mo akong tinuturuan, ha. Alam ko to. Sopa namin to, bahay namin to, eh.
Sige po.
Dami sinasabi, katulong lang naman sana.
Ano ba yan? Ba't, ba, taas yung paa mo. Para ka namang nasa ano.
Ano pakialam mo?
Wala tayo sa palengke. Ano ka ba?
Bakit ba? Squatter naman tayo ah. Doon din tayo galing, no?
Squatter. Kita mo bang squatter tong lugar na to? Ang ganda-ganda ng bahay ng kapatid ko.
Wala akong pakialam.
Ibaba mo nga yan.
Ito na, ito na. Dami sinasabi.
Ito yung, alam mo, galing ng palengke eh.
Kala mo galing, ano?
Excuse me, sir. Ano pong gusto niyong inumin?
Soft drinks, may soft drinks dito.
May ice ha, yung malamig na malamig gusto namin, init ng ulo namin.
Bilisan mo ah.
Okay, sige po. Sige po. Kukunin ko na.
Sabi ko, ibaba mo yung paa mo eh. Walang respeto ah. Parang galing squatter ah.
Totoo naman galing tayo dun ah.
Wala tayo sa squatter, nandito na tayo sa loob ng bahay. Kuya, kuya, kumayos ka. Ah, kuya.
Ano naman ginagawa niyo dito?
Ah, kuya, si ano, Eden, asawa ko. Ah, bumisita lang. Oo.
Chris, huwag mo ako pinagloloko. Anong bumisita? Alam kong may kaguluhan na namang nangyari sa inyo. Kaya ka napunta dito. Ano ba?
Wala namang nangyari, kuya. Bawal bang bumisita dito sa bahay mo?
Anong gusto niyo mangyari?
Eh, yun na nga po.
Magsalita ako nang bahala dito. Nangingilang ko pa. Usap magkapatid to eh. Eh, kuya, ano eh, eh, nang tatlong buwan na akong di nakapagbayad nung sa inuupahan namin.
Ano, ano ba? Anong nangyari?
Kaya ano, pinalayas kami kanina lang. Eh, wala naman ang ibang pwedeng puntahan. Alam mo naman.
So, ibig mong sabihin, may gitara ka dito.
Hmm, kuya, ma'am, saglit lang naman. Ginagawa mo. Ito, kausap ko yung kuya ko eh.
Pa! Kati ng ilong.
Eh, mabilis lang naman kami, mga isang taon lang.
Alam mo, Chris, wala akong tiwala sa'yo eh. Chris, alam ko na yung mga galawan mo ah. Hindi, alam mo bang hindi na mauulit yung kinuha kita sa kulungan? Kasi hindi na kita tutulungan.
Kuya, grabe ka naman dito yung asawa ko. Kulangot, kulangot. Eh, kaya alam mo naman ano eh. Ba, dito yung asawa ko, grabe naman, binabalik mo pa yung galing ako sa kulungan, no? Dati pang, dati pang story yun eh. Tapos na yun, matagal na yun.
Tagal na yun, kuya. Nagbago na yan.
Sige, ganito. Papayag ako na dito kayo titira, pero sa isang kondisyon.
Makinig ka.
Nakikinig ako, kuya.
Babantayan kayo ni Noob.
Kuya, parang wala ka naman tiwala. Sabi ko, nagbago na ako, matagal na.
Wala talaga akong tiwala sa'yo.
<laughs>
Wala akong tiwala sa inyong dalawa.
Kuya, malalaki na kami. Ano ba? Tsaka hindi na kami bata. Alam na namin ginagawa namin. Nagbago na nga, di ba? Nagbago na siya.
Nagbago na nga, hindi na nga ako nagrarakit ng mga masasamang bagay eh.
Nagbago na rin ako.
Susunod kayo sa kondisyon ko, hindi.
Siyempre, umuha ka. Oo.
Oo, kuya. Oo. Patirahin niyo kami dito.
Noob, ah, uh, puka muna dito. Ganito ang gawin mo. Pag wala ako dito, bantayan mo tong dalawang to, ha.
Opo, sir.
Tawagan mo ko kagad pag may kalokohang ginagawa tong dalawa.
Sige po.
Kuya, grabe ka naman, no? Parang wala kang tiwala sa akin, ah. Kapatid mo ako.
Tawagan mo ko kagad, alis na ako. Wala akong tiwala dito sa kapatid kong to.
Okay, sir. Ingat po. Narinig niyo naman, no?
Bigla akong...
Narinig mo yung kuya mo.
Ay, hindi kami bingi. Rinig na rinig.
Ah, parang, parang pinapangaralan mo pa yata kami, ah.
Nandito ako para bantayan kayong mag-asawa.
So, magsusumbong ka? Tingin mo kaya mo ako? Ha? Hindi mo pa ako kilala, ah.
Asawa? Asawa ba to ng kuya mo?
Siguro.
Umaastang asawa eh.
Pangit-pangit naman, eh. Buti pa, yung soft drinks namin hanggang ngayon, wala pa, ah. Bilihan mo naman.
Sige, sir. Kukunin ko na po.
Ito, kung ano nung ginagawa, nasa harapan ng kuya ko, eh.
Pagod mo.
Buhay.
Baba mo yung paa mo ang...
Hello, boss. Patawag ka bigla. Boss, wala pa akong pera, boss, eh. Eh, hindi ko mabayaran yung huli kong nakuha ang su- supply sa inyo. Kaya mo, boss, hanap ako ng madidilensya. Pasensya na kayo, boss. Ba Huwag naman ganun, boss. Babayaran naman kita, boss. Sige, boss. Uh, one month, babayaran kita, boss. Salamat, boss. Tik naman na buhay ito. Oh. Wala na akong pera, naniningil pa eh.
Hello, sir?
Ah, uh, hello Noob. Napatawag ka?
Sir, narinig ko po si Sir Chris may kausap.
Hoy! Sinusumbong mo si Chris ah! Hoy! Chris! Chris!
Oh! Ano, ano yan yan? C R ako eh!
Ito oh! Narinig ka na kausap si boss.
Ha?
Nagsusumbong kay kuya!
Susumbong ka sa kapatid ko? Ha? Kailan mo ba talaga ako? Tarantado ka. Ngayon, yung gagawin mo, tatawagan mo kuya ko. Tapos sasabihin mo, kausap ko yung tita ko. Ha? Sabihin mo, naghahanap ako ng trabaho. Naintindihan mo? I-speaker mo, ha? Bilisan mo!
Ayusin mo, ha? Huwag kang iiyak.
He- hello, sir?
Oh, ano nangyari? Ba't naputol yun?
Ah, naubos po kasi yung load ko. Ah, actually, sir, narinig ko po si Sir Chris. Ah,
Oh, ano, ano?
nagbabagong buhay na po talaga siya. Kausap niyo po yung tita niyo. Nagpapahanap po siya ng trabaho.
Sinong tita yun?
Ah, tita niyo daw po eh.
Alam mo, wala akong tiwala dyan sa kapatid ko na yan, ha? Bantayan mo.
Sige po, sige po, sir.
Sige, bye.
Susunod na ulitin mo to, ha? Hindi lang ito aabutin mo sa amin. Nintindihan mo. Pasok mo yan sa kukote mo, ha?
Hmm! Tara na! Sa kusina ka!
Doon ka!
To. Yan! Yan! Maglinis ka! Bilis!
Bakit ba ginagamit mo? Ha? Hindi wala mo pumapasok sa kukote mo? Ito gamitin mo, ha? Simula ngayon. Hindi map.
Sige.
Tsaka hindi dapat pa gagamitin dyan, kamay, ha? Naintindihan mo?
Opo.
Yan ang hinahawakan ng mga taong kagaya mo. Basura!
Kung di mo ako kilala, ha? Kung gaano kabait yung kapatid ko sa'yo, ganun ako kagago. Ha? Asan yung cellphone mo? Cellphone mo!
Wala, sir.
Ano, nagtatapang ka na ngayon? Hindi mo ilalabas? Ha?
Wala po, sir. Sir.
Ah, ang tapang mo na, ha? Ano to? Ha? Ano to?
Huwag mo pong kunin yan, sir.
Simula ngayon, pagtatawag ka sa kuya ko, ako magdidesisyon. Naintindihan mo? Ha?
Opo.
Sinusubukan mo talaga ako, ha?
O ito. Pinunasan mo ba to? Tignan mo. Napakabasa. Dito nga. Dito. Yan. Alam mo yung basa? Yan! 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 Alam mo na yung basa? Sa susunod, na ganito pa rin ito kabasa dito, makikita mo yung katapat mo.
Ha? Naintindihan mo kami? Ha?
Opo.
Huwag mo kami sinusubukan, ha? Maglinis ka na!
Bilis! Bagal! Yan, antok na nga tayo. Wala pang pagkain. Gutom na ako.
Gutom kayo, magtrabaho ka.
Ikaw magtrabaho.
Alam mo na, alam mo naman galing akong kulungan, wala akong, hindi ako hinahire ng mga tao dyan.
Kalalaki ng tao. Anong gagawin? Sige.
Ma'am, sir, ito po yung tubig na hinihingi niyo.
Malinis ba to?
Opo, sir.
Inumin mo nga yan.
Kaya gusto mo kami lasunin dito, ha?
Ay, diskumpiyado ako dito. May lason yan.
Ah, sir,
Eh, ano pang tinatayo-tayo mo? Umalis ka na.
yung cellphone ko po, kailangan ko po kasi.
Sa ngayon, nag ngayon nagdidesisyon ka. Ano ba sabi ko sa'yo? Di ba ako magdidesisyon pagkatawag ko sa kuya ko? Yung pinapasok sa kukote mo yan eh.
Kasi, sir, araw-araw po ganitong oras tumatawag po ako sa kuya mo para tanungin po kung anong ilulutong ulam.
Pati pagluto, kailangan tawagan pa yung kuya ko.
Ay, nagdadahilan lang yan.
O siya, dito ka sa tabi namin.
Gitna, dito! Upo!
Siguraduhin mo ha, pagkain yan ha.
Opo.
Kasi kung hindi, tutumba kita. Huwag kang mag-alala. Pati magulang mo dadamay ko. Ha?
Lutong ulam lang talaga, sir.
Pati mga kamag-anak mo.
Sige na, bigay mo na.
Oh.
Gutom na ako.
Hello, no.
Ah, he- hello, sir.
Use mo yung boses mo ha.
Parang takot na takot ka. Anong problema?
Tatanungin ko lang po, sir, kung anong gusto mong ulam ngayon. Adobong baboy po ba o pritong manok?
Sige. Alam ko nang ibig mong sabihin. Ganito, makinig kang mabuti, okay? Pag ang sagot mo oo, sabihin mo adobong baboy. Pag ang sagot mo hindi, sabihin mo pritong manok. So ngayon, tatanungin kita. Katabi mo ba sila?
Ah, sir, parang masarap pong mag-adobong baboy ngayon.
Okay. Um, may lugar ba na makakalayo ka sa kanila?
Ah, sir, hindi po tayo pwedeng magprito ng manok eh. Wala po tayong mantika.
Ano, sinasaktan ka ba nila?
Ah, sir, mas maganda po talagang adobong baboy para maparami natin ang luto kasi may bisita tayo ngayon.
Makakahanap ka ba ng tulong? Kah- kahit sa kapitbahay.
Ah, sir, kasi kapag pritong manok po, ah, walang sabaw yun.
Sige. Ganito, may gagawin yung mga yan. Hahanapin nila kung nasan nakalagay yung alahas ko tsaka yung pera ko. Bigay mo lang yung gusto nila. Okay? Hayaan mo lang sila. Bigay ko sa'yo yung code. five five six four. Okay?
Opo, sir.
Huwag kang mag-alala. Huwag kang matakot. Pupunta na ako dyan.
Ah, sige po, sir. Salamat po. Magluluto na po ako.
Ba yan? Tatanong lang kung anong ulam. thirty minutos.
Tagal mo na mga ipag-usap, ulam lang kailangan. Ano ba kinuha po mo dyan? Tumayo ka na, magluto ka na doon!
Sige po.
Ano? Baboy ha! Adobo!
Sarap pala magpaulam si kuya. Nako, nalintikan na nga ako. Ang buhay to.
Ano?
Eh, paano ba naman nag-message si boss? Eh, sinisingil na ako ngayon. Kung di, tutumba, tutumba daw tayo. Damay ka pa.
Yan! Kasi kung ano-anong ginagawa mo sa buhay.
Bakit? Yun naman nakapagsalba sa atin ah.
Hindi ka naman naman, hindi ka nag-iisip eh.
Pinag-iisip, eh, ikaw nga ang babae, hindi ka man lang magtrabaho.
Eh, lalaki ka, dapat ikaw magtrabaho.
Ba't di na lang kasi ikaw magtrabaho sa bar? Nagsilbi ka pa sana.
Yun pala gusto mo eh. Eh sana dati mo pa sinabi.
Noon ko pa sa'yo sinasabi yan. Kailangan natin ng pera kahit maging bayaran ka.
Ah, ganun. Gusto mo talaga akong sumama sa mga iba't ibang lalaki at maging bayaran?
Eh, sumama ka, basta may pera tayo. Yun ang importante. Ano gusto mo, itumba tayo ni boss? Ano, nagmamahalan pa rin tayo? Hanggang doon sa libingan? Magkatabi? Ba naman?
Eh, tanungin mo yung yaya. Yung katulong ng kuya mo.
Ano gagawin natin doon eh? Katulong nga lang yun.
Di ka ba nag-iisip? Yung kuya mo may tiwala doon. For sure, alam niya kung nasan yung pera at mga alahas tinatago.
Oo nga, no. Minsan may silbi ka rin eh.
Sabi sa'yo.
Oo nga. Tara.
Hey, teka.
Bakit?
Pero baka pakulong ka na naman ng kuya mo pag na laman to.
Ano ka ba? Ako yung papakulong ng kuya ko. Pag nakulong ako, ilalabas din ako nun. Maawa sa akin yun. Ilang beses na akong napasok, labas-pasok sa kulungan eh.
Di mo ba naalala yung sinabi kanina? Last na yung tulong niya sa'yo.
Huwag mong intindihin yun. Hindi ako matitiis na ng bilang kapatid.
Sige na, takutin na natin yung katulong niya.
Tara. Bilisan mo.
Sir, nagluluto pa po ako.
Bilisan mo. Luto-luto.
Luto, hindi mo naman kailangan bantayan yon.
Hmm?
Adobo yun.
Ano po ba to?
Yung ano to, nakikita mo yan?
To.
Bubuksan mo yan. Ha?
Hindi ko po alam kung paano buksan to, sir.
Anong hindi mo alam? Bubuksan mo o hindi?
Sinungaling to eh.
Bubuksan mo ba yan o hindi?
Sir, may code po. Hindi ko po alam.
Alam ko, alam mo yung code niyan. Pinagkakatiwalaan ka ng kuya ko. Ha?
Buksan mo na kasi kung ayaw mong masaktan.
Hindi ka po ba naaawa sa kapatid mo?
Anong naawa? Ba't nangingialam ko sa buhay namin magkapatid? Ha? Huwag kang mag-alala. Alam ko kung saan nakatira yung mama at papa mo. Sa Batangas.
Ano, bubuksan mo, hindi puputulin ko yung mga daliri mo.
Huwag niyo pong idamay yung pamilya ko.
Hindi ko nga ayaw mong madamay. Buksan mo.
Opo, bubuksan ko na po.
Bilis! Tagal. Buksan naman pala eh. Dami pang sinasabi.
Oh, ayun.
Eh.
Tabi dyan.
Dami pera.
Ano ba?
Pinaghirapan niya ng kuya mo, sir.
Ganda ng relo. Huwag ka nang mangingilam, ha?
Ito pa, ito pa.
Mangingilam pa. Ano ba to? Ganda ng relo na to, ah. Mamahalin to, ah.
Daming to ah.
Pinaghirapan po yan ng kapatid mo, sir.
Huwag ka nang mangingilam.
Chris!
Uy, sabi ko na nga ba, kuya, hindi mapagkakatiwalaan to, eh. Nakita ko binubuksan yung safe mo, kuya.
Tignan mo, lahat ng pera at alahas nasa kamay niya.
Buti na lang nandito kami ni Eden.
Kaya nga.
So ginagawa mo kong tanga? No, magsabi ka ng totoo.
Sab sabi mo yung totoo.
Huwag kang magsinungaling.
Sila bang may gustong kumuha ng pera at saka alahas ko dyan sa safe?
Sir, luto na po yung adobong baboy.
Ibig sabihin nun, oo. Chris, niloloko mo ako ah. Wala pang isang araw. Pag nanakawan mo na ako,
Eh, kuya, eh, hiramin ko lang naman yan eh.
anong hihiramin? Anong problema mo na naman?
May kailangan lang akong bayaran, babalik, babalik ko rin naman sa iyo yun eh.
Sana sinabi mo sa akin? Ha?
Paano ko sasabihin eh? Ay, sakto, nandito ka na. Sabihin ko na sana eh.
Tsaka pag hindi niya nabayaran yung utang niya, papatumbayan, pati ako damay.
Sinabi pa yun. Iyan kasi ako dyan.
May aberya pala kayo ah. Kaya pala kayo umalis ng bahay nyo. Hindi kayo pinaalis.
Kuya, nanghihiram lang naman pera eh. Kapatid mo naman ako, syempre.
Yun na nga ay. Kung nanghiram ka sa akin ng pera, papahiramin kita. Hindi yung nanakawan mo ko.
Sabihin ko naman sa'yo yun eh.
Papakulong kita. Ako mismo papakulong sa inyo.
Papakulong. Kuya, ako, kapatid mo ako, papakulong mo ako.
Sa mata ng batas, walang pamilya, walang kamag-anak, walang kapatid. Sige na, ako nang bahala dito.
Kuya, kapatid mo ako, papakulong.
Anong kapatid?
Huwag mo akong hawakan.
Ito ba kulong mo ako?
Hindi na kayo magpaliwanag. Alis!
Huwag mo nga!